Hindi ko naman
Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate VEANCY.
Hindi ko rin inaasahan pa ng
Sa pagpapatuloy ng kanilang love story, dumayo na naman ang Kalingap team sa bahay nila VEANCY. Ngunit bago sila makarating ay nagtulong-tulong muna ang Kalingap team na buhatin ang isang napakalaking karton mula sa kanilang van. Siyempre, ang karton na ito ay para na naman kay VEANCY at sa kanyang pamilya. Grabe talaga ang mga sponsors nila. Nagkataon naman na nagkita si Kalingap RAB at si VEANCY sa simbahan dahil linggo noon at araw ng pagsamba. Napakapamilyar ng dress ni VEANCY, no? Dahil ito ang binigay ni Kalingap Edu noong nakaraang vlog nila. Kung matatandaan natin ay napakamahal ng dress na ito. Ito ay nagkakahalagang 3,000 pesos ngunit binilhan pa rin siya ni Kalingap Edu noong nakaraan. Worth it naman ang pagbili ni Kalingap Edu dahil kitang-kita naman natin na napakaganda talaga ni VEANCY.
Kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa.
Sa pagpunta ni VEANCY at ng Kalingap team sa kanilang bahay ay nagulat talaga si VEANCY noong makita niya kung sino ang naghahantay na tao sa kanilang gate. Walang iba kundi si Kalingap Edu, kaya naman pala namumula si VEANCY at biglang ngumiti. Ang sweet naman ni Kalingap Edu dahil kahit napakaaga pa ay dinayo na niya si VEANCY sa kanilang bahay. Hindi naman daw talaga niya original plan na pumunta kila VEANCY, ngunit dumaan na lamang siya dahil galing daw siya sa kanyang pinag-i-scout. Kinilig na naman talaga si VEANCY sa pagdating ni Kalingap Edu dahil ito ay napaka-unexpected.
Kanina ka pa po dito?
Sakto lang. Naghihintay naman ako kahit anong oras eh. At
Kape po, gusto niyo pong kape?
sige, konti lang. Para mas matagalan ako dito. Kanin ba? Meron kayo dyan? Kahit konti lang. Kanina pa ako dito walang kain. Para na ako mahimatay. Ah, nahihilo na ako.
Maluto po ako. <laughs>
Ay,
Grabe talaga ang chemistry nilang dalawa. Kung mapapansin din natin ay parang medyo nabawasan na ng kaunti ang hiya ni VEANCY dahil nga pang ilang kita na rin nila ito. Pinatunayan na naman ni VEANCY kung gaano siya kamaalaga at maasikaso sa kanyang mga bisita dahil pinainom muna niya ito ng tubig.
Diyan ka na sa piling ko, okay saya.
Kaya't hindi na rin nakapagtataka kung maraming sumusubaybay at sumusuporta kila VEANCY at sa kanyang love team dahil nga sa kanyang kagandahang asal. At dahil dito, kaya naman pala bumisita na naman ang Kalingap team sa kanilang bahay ay upang magbigay ng mga biyaya na galing sa kanyang sponsors. Tuwang-tuwa naman si VEANCY at ang kanyang pamilya dahil napakarami ng kanyang matatanggap ngayon. Ito ay isang napakalaking balikbayan box. Dahil napakalaki ng box na ito ay tinulungan siya ni Kalingap Edu. Napaka-gentleman naman talaga ni Kalingap.
Gusto ko lang sulitin ang oras. Makasama ka kahit konti lang. Konting sandali na lang. Siya nga pala. May gusto ko bang ipabili doon? Hmm?
Wala po.
Kaya din pala dumalaw si Kalingap Edu kay VEANCY dahil gusto niya lamang makita ang dalaga bago siya umalis papuntang Hong Kong. Napaka-humble talaga ni VEANCY dahil kahit tanungin siya kung anong gusto niya pasalubong ay hindi man lang siya sumasagot ng kahit ano. Pagkatapos nito ay tuluyan na nga nilang binuksan ang balikbayan box kung ano nga ba ang mga laman nito dahil mukhang napakalaki at napakabigat. Grabe naman talaga ang pagmamahal ng mga supporters kay VEANCY at sa Kalingap dahil napakalaki at napakadami pala ng laman ng balikbayan box.
Ito pang ice cream to. Ano ito? Ito pang bukas ng dilata.
Pag-inggit, pikit.
Huwag kang mag-alala. Makikitulog ako dito. Alam mo, kung anong sa kanya, sa akin din.
Ano? Uy! Tapusin muna ito.
Awatin mo ako eh. Awatin mo! Awatin mo! Awatin mo! Swiss cheese, masarap, masarap to.
Grabe talaga at napakasayang kasama ng Kalingap team dahil dito ay napapasaya nila si VEANCY. Kaliwa't kanang pagbibiruan ng kanilang ginagawa habang nagbubukas sila ng balikbayan box. Tuwang-tuwa si VEANCY at ang Kalingap dahil napakaraming laman ng balikbayan box. Meron itong lamang isang dosenang sombrero na para sa K-Boys at maraming panluto para kay VEANCY kagaya ng mga kutsara, tinidor, plato, mga kawali, mga rice cooker at iba pa.
Ito. Di pa, ang dami.
Pwede na po ako magluto. <laughs> Pantinda.
Pwede ka na nga magtinda dito, napakadami. Ibang klase yung pagkakaano niya. Ang dami. Ang dami oh.
Thank you po sa mga nagbigay po ng ano.
Ayan.
Wow.
Oh, bagay ba?
Bagay. Yo, yo.
Yo, yo, yo.
<laughs>
Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng kalampitos at ibigin mo ang tunay.
Sige ka, puso mo'y mabibiyak.
Talaga namang deserve din talaga ni VEANCY na mabigyan ng mga ganitong bagay dahil sa napakabait niya ang ugali at napaka-humble din na bata.
Kailan po pala yung ano, yung alis niyo po sa ano?
Kailan ang alis namin? Bakit? Gusto mo ba sumama? Sayang.
Wala pa naman po akong ano, passport.
Sayang nga, di umabot. May gusto pa naman sana sa'yo magbigay. Saka sana, sayang talaga. Gusto ko rin kasama ka eh. Matagal-tagal yung ano natin, muling pagkikita, no? Nakakalungkot ng konti. Lubos-lubasin na lang natin to. Baka mamiss mo eh. Baka mamiss mo talaga. <coughs> Oh, bakit ka inubo? Kuha ka na kasi ng passport. Samahan kita. Para next time, pag lumabas tayo ng bansa, makasama ka sa amin mga...
Makikita naman natin na parang lumalambot na nga talaga si VEANCY kay Kalingap Edu dahil nagsasalita na siya hindi gaya ng dati na wala siyang imik kay Kalingap Edu. Hindi niya rin naiiwasan ang kanyang mga pamumula at parang kinikilig talaga siya sa mga sinasabi ni Kalingap Edu. Makikita talaga natin na gusto na rin siyang makasama ni Kalingap Edu kahit saan. Parang nade-develop na rin talaga ang kanyang feelings at ang feelings din ni VEANCY para sa kanya. Parang nagkakadevelop na talaga sila sa isa't isa.
Ang ganda mo ngayon. Saan ka galing?
Nagsimba po. <clears throat>
Nagsimba ka? Wala ka bang huling mensahe? Huling sasabihin sa akin bago ako umalis?
Mag-ingat po kayo dun.
Ay, nako. Ayoko na niyan. Iba naman. Mas sweet ng konti. Ang pangit niyan. Hindi ko yan tatanggapin. <laughs> Hindi ako maalis dito. Yung medyo iba naman, ng konti. Napaka-common naman yan eh. Nag-message na.
Mag-message po kayo pag ano, nandun na po kayo sa ano.
Gusto mong i-update kita palagi? Silent means yes. <laughs> Ano? Gusto mo? Gusto mo yun?
Sige po. Para po alam namin na ano, ligtas po kayo.
Grabe naman talaga ang kanilang mga sweet moments, kaya naman kinikilig sa kanila ang mga viewers. Mahahalata mo talaga na parang na-develop na rin talaga sila sa isa't isa dahil parang totoo na talaga ang mga kilig ni VEANCY sa mga sinasabi ni Kalingap. Mahahalata naman kasi natin ito sa kanilang mga titigan kung paano sila mag-usap at magsulyapan.
Wala. <clears throat>
Akong bahala.
Basta
Basta
galing sa puso. <laughs>
galing sa puso. <laughs> Mag-iingat kayo dito ah. Kayo ng mga angels.
Thank you po.
Pwede rin naman kayo lumabas, magkakasama. Basta huwag kayo magpapagabi. No? Bye-bye na muna. See you in 1 week.
Sige po. <clears throat>
Ay! <laughs> Sige nga. Mapunta ako dun. Mapunta ako dun sa Hong Kong. Oo.
Opo. <laughs> Comment ko po.
<laughs> Hindi mo ako mamimiss.
Nami-miss ko po kayong lahat. <laughs>
May pag-asa nga kaya si Kalingap Edu kay VEANCY? Yan ang ating aabangan sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Bye!